Isang magandang gabi na naman po sa panibago at nagbabagang episode.
Nagbabaga.
Yes.
Ng Katarantaduhan Podcast.
Ng And it's your boy,
Kurt and it's your boy.
Erwin. Oh.
Eto na, eto na. Nagbabaga to.
Gar, ano ba to?
Mainit-init to eh.
Oh, kailangan mo dito mangumpisal after.
Madami nagre-request nito eh. Oo.
Magkakasala tayo dito.
Mm.
Sabi ko dito, maganda tong topic na to actually.
Oo.
Nagwa-wonder ako eh. Paano pagka nagkaroon ka ng relasyon with someone na iba yung religion sa'yo? Ano bang religion mo, Gar?
Isa po akong Katoliko.
Yes.
Amen.
Ako naman po is Lutheran. Hindi, joke lang.
Lutheran ka?
<laughs> Hindi, Katoliko po ako.
Oo.
Oh, ito lang disclaimer.
Mm.
Sa topic na to, lahat po ng religion na iba dyan, nare-respeto namin ni Kurt.
Oo.
Wala po kaming naisabihin na yung religion namin is mas okay, ha? Wala pong ganun.
Oo. Mm.
Ito po ay ano lang, parang napag-isipan lang na curious lang.
Napag-isipan lang, oo. Oh, curious lang, oo.
Curious lang kung paano nag-work out ang mundo kapag magkaiba ang religion ng both partners sa isang relasyon.
Oo. Oo.
Kasi ako, swerte ako na ang nobya ko is Katoliko and sa'yo din naman, si Jules.
Mm. Parehas din na Katoliko eh. Oh, which is ilang 80% yata ng Pilipino Katoliko.
Yeah, iba. Si Jack Jehovah eh.
Jehovah.
<laughs>
Saksi ni Jehovah.
Gusto siyang gawing Jehovah nun eh.
Oh? Oo nga, no.
Naalala ko yun eh, binigyan siya ng Bible, tinanggap niya. So ngayon, kinukulit siya, pinupuntahan siya sa bahay.
Oo, kumakatok kasi lagi yun, di ba?
Oo, Jehovah.
Nagdo-door to door, eh.
Jehovah's Witnesses. Parang si Lebron.
Mm.
Witness.
Parang si Jay-Z.
Unang banat natin. Si Kurt ba would ever consider switching to other religion?
Totoo lang, ako, tagal na rin ako hindi nagsisimba eh.
<laughs>
Kasi nga, eh, weekend worker ako eh.
Oo.
Eh, basta, every weekends kasi yung position ko nun, parang weekend worker. So, every weekend, nagtatrabaho ako.
Yeah.
Which is, like, ganito naman yung normal sa Canada siguro. Pero, ako naman, nagdadasal naman ako araw-araw.
Totoo. Yeah.
Pero, since
Naisip mo mag switch.
hindi na rin siguro. Kasi ako naniniwala ako na, ako pa, sarili kong paniniwala, na isa lang ang Diyos.
Yeah. Oo.
Ganyan. Isa lang ang paniniwala. Tsaka tayo, iba't iba yung faith natin eh.
Yes, totoo yun.
Hmm.
Yeah.
Ikaw ba? Mag-switch ka ba ng religion?
Ako siguro yung isa sa mga taong sobrang firm when it comes to sa paniniwala, I guess.
Oo.
Like, parang ako kasi yung tipo na lumaki sa Catholic school, lumaki sa religious family, lola pa lang, laging, alam mo yun, yung talagang, oo, Catholic talaga.
Hmm. Hmm. Lagi nag-grocery, oo.
So, parang napakahirap.
Hmm.
Like, I'm not saying na parang hindi, pero kung ako lang oo, kumbaga, hindi lang buhay mo, pagkatao mo na, kumbaga, identity mo na.
Parang parte na ng buhay mo. Hmm. Hmm. Oo.
Kumbaga, pag sinabi mong si Erwin Muslim, hindi na ako yung Erwin na kilala mo nun or whatever.
Oo. Oo na. Hmm.
So, parang ganun. Parang si...
Muhammad Erwin ka na nun.
<laughs> Wow. Hindi na Erwin pangalan ko nun.
<laughs> Oo. Oo, ano?
Abubakar.
Abubakar.
<laughs> But yeah, anyway.
Okay. Anyways. Huwag na tayong pumasok dyan.
Pero actually, <laughs> okay, at saka tawag dito, siguro may factors.
Huwag na tayong pumasok dyan.
Let's say, parang kung ako lang ang tatanungin mo, I wouldn't. Like 100%.
Oo.
Pero depende siguro sa pagkakataon. Paano kung halimbawang nakidnap si kuya?
<laughs> Okay.
<laughs> Nakidnap.
Oo.
Pagka hindi ka nag-convert, puputulan ko to ng leeg.
Oh, siyempre, oo.
<laughs> Sabihin ko, wala naman leeg.
Siyempre, oo.
Paano mo puputol? <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Uy, grabe yun.
Joke lang, joke lang.
<laughs> Shoutout sa Kuya ni Erwin, ha.
Oo, siya nagpo-provide ng kuryente dito.
Oo.
Shoutout kay kuya. Anyway, yun nga, siguro depende sa factors kung, yung importanteng factors hindi yung lokohan.
Mm. Oo. Oo.
It's like talagang, ano siguro, parang life and death na type ng factor na kailangan mong mag
Oo. Teka, nagsimba ka na ba sa ibang simbahan?
Oh yeah, oo, nasubukan ko na. At ito nakakatawa, ito guys ito nga kasi sobrang sheltered ko na Catholic ako.
Oo.
Hindi ko alam na pag sinabi mong Christian, may iba pa palang ibig sabihin yun.
Oo.
Kasi yung all along, Katoliko ka.
Akala ko pag Kristiyano ka, Katoliko eh, no?
Yun yung, kasi sa Pilipinas, yun yung ano, yun yung idea ko.
Hindi ko din alam yan. Oo.
So all along, akala ko ganun.
Ako din.
Tapos, di ba nagsimba tayo? Yung sa ano ba sila, born again?
Oo.
Christian?
Shoutout sa mga born again Christian dyan.
Oo, born again, yeah.
Ayan.
Actually, iba yung ano, ang una kong napansin dun is medyo kakaiba. Kasi sabi ko kasi sa Catholic, solemn, di ba? Sobrang sacred.
Wala mo. Hindi tayo nag-sign of the cross tayo.
Tapos, oo.
Mga ganun. Yeah.
Tapos, ang nakakatawa pa dun is, akala ko talaga lahat, let's say, pag sinabi mong Christian, nagro-rosary din.
Oo, yeah.
So, iba rin pala yun. Iba pa din pala yung kanilang way of, ano, yung pagsamba.
Oo. Yeah.
Ang cool nun do kasi parang dun ako na namulat na ang galing nung worship nila na merong music, yung talagang rakrakan or R&B, soul.
Mm. Oo, rakrakan, oo. May R&B ba?
Meron! Si Brent Faiyaz.
Oo.
Ano yun? Si Brent Faiyaz.
Oo.
Oh, ano siya?
Kasi sa atin eh, yung mga choir eh.
Oo, choir. Tas talagang, di ba, yung kanta natin parang holy.
Oo. Oo. May setlist kasi sa ano eh, sa Katoliko eh.
Di ba? May ano?
May setlist.
<laughs> Parang ano?
Kasi di ba, like Kordero ng Diyos, Ama Namin, Papuri.
Kordero. Papuri. Papuri sa Diyos.
Ano bang una? O to ah, tingnan natin kung Katoliko talaga.
Ano muna? Hindi, so siyempre, di magsisimula.
Simula, o ayan o.
Magsisimula. Oh, Father, Father, Son, Holy Spirit, may the peace be with you, ganyan.
O ayan. O, ang tanda, o. Anong unang kantang kinakanta sa simbahan?
Ano yun, yung papuri muna. Pero pag alam ko, ang papuri kinakanta pagka hindi yung namatay si Lord. Yung, or yung papunta ng, ano ng Easter. Yung papunta ng Lent pala.
Oo.
Tapos meron yun, yung papuri.
Pero ang tanda sa akin kasi, eto nung bata ako, lagi ako naboboard sa simbahan kasi.
Yeah.
Pag yung ama namin na, uwian na yun.
Malapit na. <laughs> Oh, malapit.
Malapit na, oo.
Hindi. Pag ang ano, di ba, ama namin.
Ama namin nilas eh.
Hindi, after ng ama namin, yung ano pa, yung Kordero. Kordero ng Diyos.
Ayun na yung sumusubo ng ostya.
After nun, mag-o-ostya ka na.
Oo. So, uwian na.
Oh, tas uwian na.
Oo.
Yung up. <laughs> Oh, lugawan na.
Lugawan na. <laughs> Sopas na.
Oh, ako rin, yun yung mark ko eh.
Oo.
After ng Peace be with you, Kordero na.
Ayun yung, alam mo, pag Sunday, ayun yung nilook forward ko eh.
Oo.
Kasi di ba, pag sa mga Filipino family, yung lagi kayo nagsisimba pag Linggo, tapos pagkatapos nyo gagala kayo, di ba?
Oo. Gagala. <laughs> Kakain, Jollibee.
O, tapos kakain, di ba?
Oh, McDollibee.
Masaya, masaya din. Masaya.
Oo, yun nga, yun nga.
Oo, ayun yung mga namimiss ko sa Pilipinas eh.
Yeah. Totoo yun. Pero ikaw ba, meron bang factor sa'yo na reason para magpa-switch, if ever? Personally. Like,
Kumbaga parang,
magko-cause para mag-switch ka? Meron?
wala naman din siguro, wala siguro, wala, never ko naisip yan.
Wala.
Pero kung, wala, ayun nga, wala.
Yeah. Wala.
Wala na akong idadagdag.
Pero ngayon, let's just say, would you ever consider dating someone?
Wala, never ko naisip, yeah.
Let's just say, for the sake of this example, tayong dalawa, ha? Sa usapan lang ito, ha?
Oo. Oo.
Would you ever date someone na ibang religion kung wala kang...
Kung single ako.
Oo, yes.
Dito sa Katarantaduhan Podcast kasi, kami, we don't discriminate. Lahat ng religion, open kami.
Yes. Yeah. Open kami.
Kung ano mang lahi nyo, kung tiga Mars man kayo.
Yeah. <laughs> Yeah.
Ganun kami ni Erwin sa Katarantaduhan Podcast.
Oo. Kahit atheist ka pa, wala kang pinaniniwalaan.
Oo. Pero, ito, <laughs> syempre, lagi may pero.
Pero, oo.
Napakalaking responsibility yung mag-switch ka ng ibang religion.
Religion. Yeah.
Kasi ibang commitment na yan eh.
Yes, malalim. Malalim yun.
Ibang commitment. Napakalalim yan.
Parang nag-ano sa poso.
Parang balon. <laughs> Parang nag-pump fake.
<laughs> Si Kuya Dan. <laughs> Poso.
<laughs> Di ba?
Yes.
Ikaw ba? Ano sa tingin mo?
Yeah, all jokes aside.
Oo.
Actually, napakaganda nun.
Di ba?
Sobrang, sobrang, sobrang ganda.
Commitment yan eh.
Ang articulate ng pag-aasabi mo na yun, ha.
Mm.
Like, sobrang ganda na sinabi ni Kurt na yun na I think sobrang hirap din kasi I feel like ang daming factors na let's say tulad na sinabi ko from the beginning na yung religion ko, it does not only define my life but yung identity ko as a person.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
And the fact na let's say I'm going to start dating someone na maaring opposing yung beliefs nila, sobrang hirap, di ba?
Oo. Mm.
Pero kasi hindi mo rin masabi what if
Mm.
yung nakilala mo, nag-click talaga kayo. Like for example, talagang, let's just say, kasi naman, minsan pagka yung sa dating scene, hindi naman agad-agad na bring up yung religion or religious beliefs, especially ako, for example, ako, kung halimbawa, hahanap ako ng babae ngayon, hindi ko naman unang tatanungin sa kanya, Katoliko ka ba?
Mm. Mm. Oo.
You know what I mean? Or ganito ka ba?
Oo.
Ganyan ka ba?
Oo.
Di ba? Parang alam mo yun, yung parang ang unang tinitignan mo sa tao is una, pag nagandahan ka sa kanila or yung personality nila or pag nag-click kayo.
Totoo, totoo. Mm. Mm.
And then, paano yun?
Oo, totoo.
Kung let's say, 6 months in, parang nagkamabutihan na kayo, then only to find out, ganun pala yung, ganun.
Ito kasi, yung religion kasi sa pamilyang Pilipino, Parang very heavy. Kasi, kunyari, pag umalis ka sa, hindi naman, hindi ko gine-generalize lahat.
Yes.
Pag umalis ka sa religion mo, parang may instances na pwede kang itakwil ng pamilya mo eh. Sa mga, ewan ko kung narinig mo na yung mga ganong story.
Oo. Yeah, may nabanggit ngang ganyan si Jack sa akin na di ko alam ito like parang
May mga naririnig akong ganong story eh. Example lang, example. No.
mali ba ako? Like, correct me if I'm wrong, parang kasi let's just say parang may naging example siya na parang meron daw na babaeng INC at Iglesia ni Cristo, and I have nothing against Iglesia ha.
Oo. Oo. Mm. Mm.
Ano daw parang kapag ka kasi daw let's say nagkaroon ka ng partner na non-Iglesia, tas tumiwalag ka, like umalis ka sa iglesia, parang yung let's say buong family mo daw, parang tatalikuran ka kasi parang parang yun yun eh, parang part, parang yun yung kasama sa covenant ng pagiging part ng iglesia na oo, yung kumbaga bond yun eh.
Mm. Oo. Oo. Parang sacred, sacred. Oh. Sagrado sa kanila eh, no?
Kumbaga yun yung parang let's say yun yung kailangan mong, kumbaga pagka umalis ka doon, kakalimutan ka nila, yung ganun.
Oo. Mm. Oo. Oo, ganun pala yun. Oo.
Sabi niya ha, hindi ko alam kung
Shoutout sa mga kapatid natin dyan na ano, na INC. Oo.
totoo ba na wala daw silang Christmas party? Christmas?
Oo, wala yata eh.
Pero ba't yung iba nasama Christmas party?
Oo nga, no? Oo, baka hindi na namin i-snitch yan.
O, wag na, hindi na natin ano, baka mahuli pa kayo.
Oo. Iba-iba naman talaga yung paniniwala yung ibang religion, bawal kumain ng karne.
Yeah. Yeah.
Kasi daw yung pork, madumi daw yan. Yung mga baboy, mga madudumi daw yan.
Yeah.
Kasi di ba, baboy parang kinakain nila yung oo, hindi, like kumakain din sila ng kapwa baboy nila.
Yung sarili nilang dumi, oo. Huh?
Oo, alam mo ba yung pag yung baboy, pag natikman nila yung karne ng baboy, like yung parang hanap-hanapin nila.
Ah, ganun?
Oo.
Seryoso?
Oo, gano'n yun.
Oh my God.
Kaya parang ang dumi ng baboy. Oo.
Kaya pala siya pinagbabawal.
Yeah.
Kaso ito what if like let's say for the sake of this conversation na parang nag-end up na parang yung isang tao or dalawang tao.
Oo.
Or ito pala, let's say, for example, ikaw, nagkatuluyan kayo nung isang babae na, or magkakatuluyan kayo nung partner mo na hindi Katoliko, who do you think should convert?
Mm. Oo.
Like yung guy o yung babae?
Para sa akin, hindi dapat, ano eh, dapat 50-50 kayo.
Mm-hmm. So, okay lang sa'yo na ikaw, Catholic, tas siya, kung whatever religion yung kanya.
Kasi, yung tropa natin, si Pau, parang, ako, Katoliko yata si Pau, di ba? Tapos yung asawa niya, born again.
Mm. Oh! Oo nga pala!
Like Christian, di ba?
Yeah. Oo nga pala, nabanggit niya.
Tapos sabi niya, parang nagsisimba pa rin daw siya sa Catholic. Ewan ko.
Yeah. Actually, that's a good example, yeah.
Parang 50-50.
Shoutout pala sa'yo, Pau.
50-50.
Shoutout sa'yo, Pau.
Yeah.
Oo nga, no.
Kay Bini Pau. <laughs> Bini Pau.
Bini Pau. Oo nga, no.
<laughs> Bini Pau go.
Hindi ko siya naisip.
Diba? Diba? Sabi niya sa atin yan, diba?
Yeah, oo nga.
Ewan ko kung tama ba?
Parang out of respect.
Tama ba?
Parang out, yeah.
Oo.
Nabanggit niya nga pala yung last week. Naalala ko na.
Oo, diba?
Yeah, parang out of respect nga dun sa wife niya.
Parang 50-50 sila, diba?
Yeah.
Oo.
So, I guess I would think na kung mag-workout, parang magsasamba ka sa kanila and then siya rin.
Depende kasi siguro kung gaano ka ka-hardcore sa religion mo eh.
Yeah. Kaya nga I think doon nagpe-play yung role na sinabi ko sa'yo na parang let's say may na-meet kang someone, hindi mo na maitatanong na kung anong religion niya kasi parang let's say, paano kung ikaw yung hindi naman talaga actively practicing?
Di ba?
You know what I mean? So parang if anything, yun yung last thing na iisipin mo unless I guess nandun na sa part na kailangan mong isipin yung magko-convert ka talaga.
Isipin na.
Then I guess tsaka mo lang marirealize. But then,
Tsaka parang very selfish yun eh. Pag pino-force mo yung partner mo na, pino-force mo yung belief mo sa isang tao.
yeah, I feel like, yeah. Actually, magandang example pala to, Gar. Kasi yung ex ko nun, ano siya,
Huwag mo naman sabihin yung religion para hindi na ako ibang religion.
yeah, ano siya, Catholic siya, then nag-iba, nag-convert siya.
Oo, oo, oo.
And then, naging kami. Actually, naisip ko nga pala na what if pala, let's say, yung maging kami eventually or settle down, paano pala yung mangyayari? So, akin, parehas tayo nung on the same boat na parang I wanna be fair na I'm not gonna force you na maging Catholic because I respect the fact na yan yung beliefs mo, yan yung way ng pagsamba mo kay Lord. And at the end of the day, ang importante sa akin is may takot ka sa Diyos or sumasamba ka.
Totoo.
And that's all that matters. Ang hindi ko lang siguro nagustuhan nung time na yun is parang tinatry niyang sabihin na mas maganda yung religion nila versus sa religion natin.
Religion, oo.
Which I think for me is medyo na-betray ako kasi parang all along I was trying to welcome ikaw and whatever beliefs you have.
Pero, Oo. Oo.
And then ngayon parang sasabihin mo sa akin na yung kanila.
Mas better yung, oo, parang pangit.
Anong take mo doon, Gar?
Para sa akin, ano, that's not fair para sa akin. Kasi parang pino-force mo na sa tao yung belief mo eh.
Diba? Yes.
Which is yung parang dapat sa relasyon, dapat ano eh, hati lagi.
Oo.
Hindi ka dapat laging, dapat walang nananalo.
Two-way, diba?
Like in a context na dapat mutual kayo sa lahat ng decision.
Kumbaga, nag-agree kayo sa nangyari.
Oo, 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 oo.
Kumbaga, hindi ako yung lamang, hindi ikaw yung lamang. Yeah.
Yung dapat ganun.
Yeah. That's true.
Kasi parang toxic na pag ganun eh. Gets mo?
Yeah, naalala ko yun kasi parang sinasabi niya na, oh, kayo ganyan. Umaano kayo sa santo, ganyan.
Red flag yun.
I know. Parang sabi ko, tapos sabi ko sa kanya, then I guess, gumana sa kokote ko yung pagiging, ano ko, like, schoolboy Q.
That's a red flag.
Sabi ko, alam mo ba kung bakit may santo sa Catholic? Di niya masagot. Di parang nilitanyahan ko. Ay, kung ganun. Tapos yun lang, parang, anyway, parang sa akin naman, like, parang alam mo, yun yung sa akin yung nagbibigay ng bad image sa ibang religion. Kasi hindi naman yun yung gustong iparating ng religion na yun. And like if yung nakakapagsalita lang yung religion, pero dahil nire-represent siya ng ibang tao na may ibang motive, iba yung ano, yung nagiging picture niya sa ibang tao.
Oo. Yeah. Oo.
You know what I mean?
Totoo, totoo. Anong take mo sa ano? Yung parang, oh sige, Katoliko naman tayo eh. Sinasabihan tayo na sumasamba tayo sa mga santo.
Ito kasi, ang nalalaman ko dito is based lang dun sa inaral ko sa school.
Hmm. Hmm.
So I feel like hindi naman talaga natin sinasamba yung saints. Ay, yung mga santo, yeah.
Hmm.
Actually, ginagawa natin is we're praying through their intercession. Meaning like, okay, since santo sila, mas malapit sila sa Panginoon.
Hmm.
So yung kaya natin sinasabi say, San Lorenzo, pray for us, which is we're praying through their intercession.
Hmm.
Since malapit sila sa Panginoon, na ipagdasal nyo kami kasi mas malapit kayo sa Panginoon.
Hmm.
So we're praying yung intercession, hindi yung sila yung ginagawa natin God, hindi.
Paano kung sabihin sa'yo na nagtatanong na, bakit pag yung ano, yung araw ng Nazareno, lahat nagkakagulo para hawakan lang yung Nazareno?
Oo. I guess, actually mahirap ipaliwanag yun. Kasi alam mo yun, doon ko masasabi yung ano eh, yung belief na talagang ano na yun eh, parang faith na talaga. Na ibig sabihin parang, bakit kayo nagpapakamatay, mahawakan yung estatwa para lang sabihin na gagaling kayo or mapagbigyan yung pinagdadasal nyo. Ang sagot ko doon, I don't know. The only thing na makakasagot doon is yung faith. Kasi ibig sabihin, yung mga taong nandyan, regardless ng anong religion mo eh, kung faithful ka, regardless na may hawak ang klase ng, I don't know, kasi sa parang sa ibang religion, meron silang parang beads din na dala-dala nila pag nagdadasal sila.
Yeah.
Like, nasa sa kanila na yun eh. If yung nag-work yung prayer nila, and that means they're faithful, regardless na kung may santo silang hinahawakan or wala. And I feel like, doon nagmamatter yun, yung ano, yung gaano ka-firm yung beliefs mo. And doon na lang yun eh. Kasi ako,
Tsaka by history. Kasi ang mga Espanyol ay Katoliko.
Katoliko.
At sinakop tayo ng ano, mga Espanyol.
Diba?
So parang natatak sa mga Pilipino, di ba?
Yes. Yeah.
Yung mga beliefs na ganun. Tsaka naniniwala ako na the poorer the country, the higher the spiritual needs.
Mm-mm. Yes.
Kumbaga kasi, hindi ko man sinasabi na mayaman kami, like nagmamayabang kami.
<laughs>
Madaming mga siguro walang resources sa Pilipinas.
Yes, yes, yes.
So, wala na silang matakbuhan kundi Diyos.
Kundi Diyos, yeah.
Kumbaga yung parang dasal na lang, faith.
Actually, maganda sinabi na yun ni Kurt.
Gets mo ako? Di ba?
Kasi parang dito sa North America, you don't see a lot of people na nagsisimba.
Nagsisimba.
And not necessarily Catholic, Muslims, or whatever type of ano.
Hmm. Hmm. Oo. Yeah.
Kasi tulad yung sinasabi ni Kurt na pagka mas mahirap ka, wala ka na ibang kakapitan kundi Diyos.
Oh, kundi ang Panginoon.
Diba?
Di ba?
Unlike na pag may kaya ka, may pera ka eh.
Kaya doon pumapasok yung mga ano eh, yung mga desperado.
Bakit ko kailanganin ng Diyos? Diba?
Feeling ko ganun kasi kaya nila hinahawakan yung Nazareno kasi desperate na sila na naniniwala sila na ayan yung magsisave sa problema nila.
Baka kayang baguhin. Yeah. Yung kayang baguhin.
Yeah.
Yung ano nila.
Tsaka nung mga ano eh, di ba nung mga tribo-tribo pa, yung may mga sinasamba nila, bato.
Oo, yung ano, tawag dito.
History naman talaga eh.
Yeah, yung mga anito.
Hindi mo naman maano, oo.
Mga anito, yeah.
Yeah, mga anito.
And honestly, kung hindi naman tayo sinakop, I feel like majority sa atin magiging Muslim kasi malay yung tawag sa atin nun or something.
Oo, mga malay tayo eh.
Yeah.
Oo.
So, yun yun. At saka, Ito nga, tawag ko dito, may isa pa dito, sabi niya, may, ano, alam niyo yung ano, ito alam mo yung mga religion na sasabihin na sila lang yung masisave. Anong take mo dun?
Yung sa mga ganong religion, oh, respeto na lang. Respeto kasi kung ganon yung pinaniwalaan nyo, edi okay.
Yeah.
Edi kayo lang. Para sa akin, ang ayaw ko lang, may mga religion kasi na pinupush nila na sila yung mas better. Tapos sila yung parang,
Mas better sila in terms of sila yung masisave lang, ganun.
oo, mga ganun. Tapos parang pinupush nila sa tao yung beliefs nila. Like, ano mo yun?
Oo, yeah.
Pinuforce nila dapat oh, maging ganyan ka kasi ang shit ng religion niya.
Yeah.
Parang, ano na yun eh. Very personal na yun.
Parang naisip ko nga dun, Gar, yung sinasabi na, parang alam mo yung sinasabi nila na yung religion namin is better than all the other religion or the best.
Oo.
Parang sa tingin mo ba? Ako sa tingin ko dun, parang ano na siya, medyo pagkakulto na. You know what I mean? Kasi parang at the same time, alam mo yung ibang sinasabi nila na, oh, parang they still use yung pangalan ni Lord.
Mm.
But at the same time, parang yung sarili nila, let's say yung nagpipreach, ginagawa nilang parte sila like, oh, ako yung ano, Messiah or ako yung propeta na nagsasabi sa inyo na pag naniwala kayo sa sinabi ko, nagbigay kayo ng porsyento ng kinikita niyo, masisave kayo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yung ganun. Kumbaga, parang sinasabi niya yun for his own well-being, hindi para sa totoong, para sa Diyos.
Oh, okay. Okay. May ganun pala, no? Like, mandatory.
Oo, you know, actually may nakikita akong ganyan, napapanood ko sa Netflix na parang hinagamit nila na like si Lord as a part, gumaganon pa din, pero may halo na yung ano, may halo na yung scriptures nila.
Mm. Yung mandatory, ano. Tapos alam mo yung mga pastor dun sa US, naka off-white Jordans.
Oo.
<laughs> Yung mga nagpe-preach.
Doon ka, oh, 'di ba? Doon ka magtataka eh, 'di ba?
Di ba? Grabe. Like, pastor ka lang, pero yung grabe yung flex mo.
'Di ba? Doon ka magtataka. I mean, okay, hindi naman namin sinasabi na si pastor walang kakayanan, ha?
Oo.
Pero
Pero alam mo yun, like, paano mo ma-afford yun? Like, iba-iba.
hindi, kasi isa rin sa mga parang sinasabi sa Biblia or sa Biblia na parang ang tiniteach ng Biblia is humility.
Iba-ibang $5,000 shoes, di ba? Okay.
Simplicity, modesty.
Mm.
Makikita mo yung pastor mo $5,000 Jordans.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Parang ibig ko sabihin, <laughs> 'di ba?
Philippines nga, si Father naka-Yeezy.
Totoo 'yun.
<laughs>
Puta, lumayo na tayo dun sa dating someone na merong ano, merong ibang religion.
Oh. Oh. Oh.
Pero yun nga, parang sa akin lang ha, parang bottom line is, I think I'm so grateful na yung naging, like yung ngayon ko, which is yung magiging forever ko ngayon na is ano din, same beliefs.
Mm.
Ang hirap kasi yo, pagka yung magkaiba kayo.
Yeah. Oo, totoo. Totoo.
Tsaka naisip ko rin doon, Gar, pala, what if nagkatuluyan kayo nung someone na ibang religion, paano magiging religion ng anak niyo?
Sabagay.
Di ba?
Pero, ayun yung ano eh, conflict dun eh. Kasi kami ni Jules na pag-usapan namin na hanggat bata pa siya, kung ano yung itinuro sa atin ng mga magulang natin. Na yun ito.
Oo.
Tapos pag 18 na siya, choose whatever you want.
Ang ganda nun ah. I like that.
Diba? Choose whatever you want.
That's so fair.
Ayun mo yun.
Yeah. So like, oo nga, pwede mo siyang isama sa parehas na ano and he'd see it.
Diba? Oo. Oo. Basta yung binigyan mo siya ng parang like spiritual needs. Kasi needs din ng tao yung ano eh.
Yeah. Yep.
Yung kailangan mo rin ng faith sa buhay, di ba?
Ang ganda nun ah. Actually guys, nakita niyo yun ah.
Oo, kailangan mo ng paniniwala sa Diyos. So,
Ang ganda nun. Sobrang, sobrang gandang example nun. Like, in example ko to sa random thoughts pero hindi ko naisip yung sinabi mo na yun na palalaki mo siya until he's ano parang old enough para mag-decide
tapos, oo. Oo. Kasi may mga narinig akong iba na like bata pa lang sila, parang alam na daw nila yung religion na gusto nila. Parang hindi ako naniniwala doon kasi parang
na brainwash lang sila or what.
ganun din kasi siguro kasi naniniwala ako na pag bata ka, like yung decision mo hindi 100%.
Diba? There's a and plus very immature ka pa nun eh.
Oo, o like sabi nyo pa science, yung frontal lobe nyo is not fully developed.
Yeah.
Di ba? Gets mo?
Totoo yun, totoo naman, oo. Iba na yung magiging decision mo when it comes to like fully mature ka na and stuff.
Oo. Oh, tsaka nasa environment mo yun eh. Oo.
Oo, totoo. Yung nature versus nurture nga, di ba?
Oo, di ba? Totoo. Oo.
Ang ganda nun ah. I actually hindi ko na-realize talaga yun. Oo nga no. Paano pagka yung bata? Actually, nasabi ko nga dun sa random thoughts nun is, ano ba to? Susundin mo yung parang sa tatay na kukunin mo yung apelyido niya. So parang sa kanya mo rin ba kukunin yung religion? Parang ganun. Kasi parang wala, hindi naman sinabatas to eh. Wala namang batas dito, di ba?
Yeah. Oo, walang batas. Yung parang ano mo yun eh. Parang sorry.
Mic mo, mic mo. <laughs> Yeah.
Ay, yung parang ano, tawag doon. Nakalimutan ko yung term. Responsibilidad mo yun as a magulang na, oh, naibigay yun sa anak mo.
Yes, naibigay yun.
Tapos, pag matanda na sila, like sa tingin mo, they can decide on their own.
Regardless kung ano.
Yeah, do their own religion. Walang hate.
Pero actually bro, I want, sorry na-interrupt kita. Pero what if yung, kasi ito ah, hindi naman to ano ah, pero kasi syempre, there are times na parang with today's world, alam mo yung may mga religion na extremist? Syempre, ang hirap, I mean, parang alam mo yung mga, ano, yung naniniwala sila na parang sinasabi nila na yung, parang isa-isang religion kasi na to, parang ayoko, baka mali din kasi ako, yung parang ini-interpret nila yung scriptures nila, like literal na parang pag pumatay sila para kay sa Diyos nila, like sila yung masisave.
Ano ba yung extremist? Parang,
So parang that's extremist.
oh, yeah.
Parang alam mo yung sinasabi ko.
Yeah.
So what if na parang, I guess, oo.
Yung nililiteral yung nakasulat, no?
I guess medyo extreme na tong example na to is, what if meron kang na-meet, tapos nag-so happen na, I guess na-meet mo siya dito, for example.
Oh.
Tapos, yun yung religion niya. And then going back sa roots nila na parang yung kanyang beliefs din somewhat extreme.
Paano mo ngayon gagawin yung palalakihin mo yung bata ng both sides knowing na, holy crap, like may extreme side yung
Ako naman, sa aking personal opinion lamang, hindi man ako magde-date ng
<laughs> extremist.
ganun. Alam mo yun?
Yeah.
Di ba parang nasa sa'yo din yan eh. Like, ikaw ba, tatanungin kita, would you date someone na ganun?
Pag nalaman mo. Hindi.
Di ba? Di ba?
Hindi kasi parang naisip ko lang.
Like to the point na magkakaanak pa kayo.
Di ba?
Di ba? Gets mo ako?
Yeah.
Hmm.
Hindi, parang naisip ko lang what if, di ba? Kasi paano kung tumakas pala siya sa kanila? Tapos, I guess, kung tumakas siya sa kanila, hindi na siya ganun mag-isip.
Oo.
I feel like.
Like, <laughs> malalaman mo din naman din kasi.
<laughs> Bigla na lang extremist yung ano.
Di ba? Kasi yung iba, para sa pagmamahal, talagang tinatalikuran yung pamilya eh.
Yeah.
Di ba? Like, oy, hindi wag niyo <laughs> kung di na ako miyembro ng ganitong organisasyon.
Yeah.
Hindi, oo.
Actually, ito magandang tanong. Kaya mo bang talik? Kasi, di ba, let's say, Catholic, Hinduism, Muslim, yan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi na Christian. So, ano, iba-iba.
Yeah.
Christianity, Buddhist, yan.
Yeah. Yeah.
Iba na yan. What if si Jules so happens to be non-Christian siya?
Mm.
Kaya mo bang talikuran ng Panginoon para kay Jules?
Kasi, hindi naman sa tatalikuran mo yung Panginoon.
In terms of like, pag sinabi ni Jules.
Ito kasi, para sa akin, ang religion, it's a way of life.
Yeah. Mm-hmm.
It's a way of life. It's like a book para gabayan ka kung ano yung mga mabubuting gagawin mo para sa buhay mo. Alam mo yun?
Right.
Parang naniniwala ako kung ano mga religion yan, basta wala kang hinaharm na ibang tao. That's okay.
That's,
Kasi ako, like, lumaki ako talaga na solid na Katoliko. Every Sunday, nagsisimba, ganyan, ganyan.
yes.
Hanggang,
Sakristan ka, nag-sakristan ka ba ba?
hindi. Masyado kasi akong good boy para <laughs> magsakristan eh.
At one point, no? <laughs> Nagiinom, 15 anyos pa lang.
And, nag-iinom 15 anyos.
<laughs>
Anyways, yun nga, hanggang sa, dito kasi sa Canada kasi puro work eh. Like, to the point na hindi na kayo nagkikita ng family nyo.
Yeah.
Di ba? Nakaka-relate naman yung mga ibang immigrant na parent.
Marami naman, oo. Yeah.
Pero hindi naman lahat.
Normal, nagiging, yeah.
Hindi naman lahat. Pero, ayun nga, para sa akin, yung relihiyon, ano lang yan, way of life yan eh.
Yeah. So, bottom line, let's say kung si Jules so happens to be, say, Hindu, okay lang sa'yo na maniwala na magiging Hindu ka na rin.
Yeah. Kasi, hindi naman sa point na, sinabi ko nga na ayoko yung pino-force mo yung belief mo sa ibang tao.
Yeah.
So, eh, hindi rin kami mag-end up.
Okay. Pag ganun, oo, kasi nga pinapipili ka niya.
Hindi kami mag-end up. No, kasi yung iba nga, like sabi nga sa tropa natin, 50-50 sila.
Yeah.
Open magsimba yung isa sa isa, open magsimba yung isa sa ganun.
Yeah. Paano kung halimbawa pala, yung kila Pau, paano kung si Pau lang pala yung open nagsisimba, tas yung wife niya hindi ganun?
Ay, nasa kanila na yun. <laughs> Problema, hindi na natin problema yun.
<laughs> Parang hirap din eh, no?
<laughs> Oo, mahirap yun. Very,
Parang ang hirap din kasi parang iisipin mo, no, na pag ikaw open ka, tas yung partner mo hindi open, parang hindi siya two-way relationship, di ba?
Yeah. Tsaka pag ano kasi, nasa environment mo yun. Depende kung gaano ka ka-hardcore na ano sa ano eh, religion mo eh.
Totoo yan. Yeah.
Kasi yung iba talaga, like, kahit after night shift, dumidiretso pa sa simbahan, di ba?
Yeah. Oo. Simba. Simba, oo. Yeah. Totoo ako naman nung <laughs> yeah, totoo naman.
Siguro ba masyado nang makasalanan?
Eh, I guess it all comes down to preference, I feel like, sa pagde-date ng ganyan. And yeah, totoo. Actually, guys, if anything, pakinggan niyo yung sinabi ni Kurt. Kung meron mang iba sa inyo dyan na on the edge na, oh, I wanna date this someone, kaso meron kaming religious differences.
<laughs> Differences. Yeah.
Pero kung kaya nyo isettle yun, na mag-agree kayo na, okay, practice mo yan, practice ko to, or punta ka sa amin, punta ka rin dito, then okay.
Oo. Mm. Oo.
I think that's a green flag, di ba?
Okay, di ba? Oo.
Di ba?
50-50, di ba? Hindi yung okay, hindi ka lang ganyan. Ah, hindi tayo pwede.
Oh, di ba?
Di ba? Oo.
Or yung mga namimilit na,
Kasi, oh, hindi lang naman kasi ikaw ang nagde-decide. Hindi lang siya ang nagde-decide. Kaya nga partners nga eh. Kaya nga relationship eh.
oh, yan, makinig kayo.
50-50, di ba? Di ba?
Hindi yung puro pasarap. Puro pasarap eh.
<laughs> Oo.
Isipin nyo din ang Diyos. Kumbaga hindi yung puro kayo bubble tea.
Oo. Oo. Hindi yung <laughs> popping boba.
Yung, oo. Oo, yung ano, yung huwag kayong bibili kay Long Mejia, yung tea cool, sabi niya.
Yeah.
<laughs> Lalamigin kayo dun eh. Kaya yun, hindi, all honesty, siguro moral of the story is, yun nga, alamin nyo rin, kayo na makakatansya niyan kung kaya nyong talikuran yung religious beliefs nyo in exchange of, oh, kaya mo, oo.
Oo, buhay niyo yan eh. Yeah. Para sa mahal nyo. Pero pag mahal nyo, ipaglaban nyo pa rin. Ganon din. Oo.
At the same time, yeah, yun nga, nandun yung kaya mo bang talikuran ng Diyos para sa taong mahal mo.
Oo. Oo. Parang pangako sa'yo eh.
<laughs> Si Tatay Isko, si Christine Hermosa, tsaka si
Parang pelikula ni Rico yan eh. <laughs> Claudine Barretto.
dahil mahal na mahal kita.
Dahil mahal kita eh.
Oo, yun nga.
My God.
So, yun lang. Yun yung gusto namin iwan sa inyo. Tsaka pag nagkaanak kayo, ibigay nyo yun yung karapatan nila na yun, na papiliin sila when the time comes.
Mm. Oo.
And yun lang. Gusto namin iwan to sa magandang note. We all respect all religions and yeah.
Oo.
So, until next time, this is your boy,
Erwin, and this is your boy.
Kurt. And peace.
Peace. Malilito na sila eh kung sino talaga si Erwin tsaka sino si Kurt.